Magandang araw, mga bata! Ako si Ginoong Waven, ang inyong guro sa Araling Panlipunan 5. Halina, tuklasin natin ang isa sa mga pinakakahangahangang kwento ng ating bansa, ang pinagmulan ng Pilipinas. Sa linggong ito, matutukoy natin ang pinagmulan ng Pilipinas batay sa agham, kaalamang bayan at relihiyon. Mailalahad ang iba't ibang mga teorya sa pagkakabuo ng kapuluan at pinagmulan ng Pilipinas. Matatalakay ang mga mito sa pagkakabuo ng kapuluan at ng Pilipinas. Mailalahad ang mga paniniwalang panrelihiyon sa pagkakabuo ng kapuluan at pinagmulan ng Pilipinas at maibabahagi ang mga saloobin hinggil sa pagkakabuo ng Pilipinas. Kaya't makinig at i-ready ang inyong notebook at ballpen at umpisahan na natin. Pero bago tumungo tayo sa ating aralin sa gabay ng iyong guro muna ay magbalik-aral. Maraming teorya tungkol sa pinagmulan ng Pilipinas. Ngunit, ano nga ba ang teorya? Ang teorya ay isang paliwanag tungkol sa isang penomena o pangyayari na itinuturing bilang tama o tumpak na maaaring gamitin bilang prinsipyo ng paliwanag o prediksyon. Dagdag pa dito, ang teorya ay maaaring fundamental na batas, doktrina o paniniwala bilang sagot, paliwanag o gabay sa inoobserbahan o pinag-aaralang impormasyon o datos. Ayon sa agham, may iba't ibang teorya tungkol sa pagkakabuo ng ating kapuluan. Teoryang Bulkanismo. Ayon kay Dr. Bailey Willis, isang Amerikanong heologo, ang Pilipinas ay nabuo sa pamamagitan ng mga pagsabog ng bulkan sa ilalim ng karagatan. Bahagi tayo ng Pacific Ring of Fire. Teoryang Plate Tectonics. Ang daigdig ay binubuo ng malalaking piraso ng lupa na tinatawag na tectonic plates. Dahil sa kanilang paggalaw at banggaan, nabubuo ang mga pulo, bundok at bulkan at kasama rito ang Pilipinas. Teoryang Tulay na Lupa. Ayon sa isang siyentistang Austrianong si Edward Suez, dati raw ay may tulay na lupa na nag-uugnay sa Pilipinas at Kalakhang Asya. Ngunit sa paglipas ng panahon, lumubog ito dahil sa pagtaas ng tubig dagat.
Ngunit hindi lang agham ang nagbibigay paliwanag, mayroon ding mga alamat at mitolohiya. Alamat ng tatlong higante. May ilang nagsasabi na ang Pilipinas ay nabuo dahil sa tatlong higante na naglalaban. Sila ay naglaban gamit ang mga bato at mga dakot ng lupa na nahulog sa dagat na siyang bumuo sa kapuluan. Alamat ng malaking ibon. May isa pang alamat tungkol sa pagbuo ng Pilipinas. Ito ay tungkol sa isang malaking ibon. Isang araw na pagod ang ibon sa paglipad. Naisipan niya na pag-awayin ang dagat at ang langit para makagawa ng pahingahan niya. Nagtagumpay ang ibon na pag-awayin ang dagat at langit. Dahil sobrang galit at inis, naghagis ng tubig ang dagat at naghulog naman ng malalaking bato ang langit. Tumama ang bato sa tubig. Mitolohiya ng Bagobo at Manobo. Ayon sa mga Bagobo, nilikha ni Melu, ang Diyos nila, ang Pilipinas mula sa kanyang libag. Sa mga Manobo naman, galing sa kuko ng Diyos ang buong mundo. Ayon naman sa pananampalataya, ang Diyos na makapangyarihan ang lumikha ng mundo kasama ang Pilipinas. Ang mga teorya, alamat at paniniwala ay nagpapakita ng yaman ng kaalaman at kultura ng mga Pilipino. Bilang isang mamamayan, mahalagang malaman natin kung saan tayo nagmula, anuman ang pinagmula ng ating bansa, sa agham man, alamat o relihiyon, iisa lang ang mahalaga, mahalin at ipagmalaki ang Pilipinas. Muli, ito ang inyong ka-AP, paalam, at hanggang sa susunod na paglalakbay sa ating kasaysayan. Ngayon, sa gabay ng iyong guro, gawin ang mga gawaing ito para mas lalong mapalalim ang iyong pagkatuto.